Sa dilim ng gabi, maghahatid ng kansang kailangan upang kasama ay magapi.
Ang Panday ay isang action fantasy film na dinirect at pinroduce ni Fernando Poe Jr. na siya rin namang gumanap bilang bida sa nasabing pelikula.
Na
Ang pelikulang ito nahango sa fictional comics na istorya ni Carlo J. Caparas at guhit naman ni Steve Gunn ay unang ipinalabas noong 1980.
N C na
Si Flavio ay isang panday kung saan ang kanilang buong bayan ay nasa ilalim ng paghahari ng isang malupit at makapangyarihang si Lizardo.
Do
Bilang panday, si Flavio ay gabi-gabing napipilitang tatakan ng simbolo ni Lizardo ang mga kabataan upang maging alipin nito.
ng
Dahil sa pagiging alipin ng buong nayon, umaasa na lamang ang lahat na isang araw ay matatakasan din nila ang mga kalupitan at pangalipin ni Lizardo gamit ang itim na kapangyarihan nito.
to
Ayon kasi sa alamat, isang itim na aklat ang naglalaman ng impormasyon kung paano masusugpo si Lizardo.
ato isang
Nang sa wakas ay matagpuan ni Lolo Temyo ang itim na aklat, sinundan rin ito ng pagbagsak ng isang bulalakaw na ayon sa misteryosong librong hawak ni Lolo Temyo,
nang do nang
Matitikman ang tatak ng Panday.
makakalikha di umano ng isang mahiwagang balarang nagiging espada.
raw
Dito ang tanging makakagupo sa masamang si Lizardo. At dito nga nagsimula ang paglalakbay at pakikipagsapalaran ng pangkat ni Flavio kasama sina Lolo Temyo, ginampanan ni Lito Anzures, batang si Lando na pinapila naman ni Bentot at ng dalagang si Monica na siyang ginampanan ni Liz Alindogan.
Ardo no na Zures Junior
Maraming mga kakaibang nilalang silang hinarap ng mga tanging pakay ay pigilan ang kanilang paglalakbay patungo sa kuta ng kalaban.
nang ng
Hangad na lumaban sa aking kapangyarihan. Dudurugin ko ang alamat na bumabalot sa kanyang katawan.
Nagtapos ang unang bahagi ng pelikula sa duelo ni Lizardo at Flavio na kung saan tinalo ni Flavio si Lizardo sa pamamagitan ng pagkatarak ng punyal sa dibdib nito hanggang sa ang katawan nito ay tuluyang maging abo at maglaho.
to
Ito ang naging hudyat ng ganap na paglaya ng mga taong inalipin ng itim na kapangyarihan ni Lizardo.
sa
Subalit hindi dito nagtapos ang kwento ni Flavio. Sa katunayan, nasundan pa ito ng ikalawa hanggang ikaapat na bahagi sa mga sumunod na 3 taon. Noong 1982, ipinalabas sa sine ang pagbabalik ng Panday.
taon 9
1983 naman, ipinalabas ang Panday Ikat.
Tatlong yugto
Samantalang 1984 naman ipinalabas ang Panday 4, ikahapat na aklat. Ang lahat ng apat na pelikulang ito ng Panday ay pawang ipinalabas sa mga sinihan bilang entry ng Metro Manila Film Festival sa mga nabanggit na taon. Dahil nga sa kasikatan ng pelikulang Panday, nagkaroon pa ito ng bersyon ng animated series na kung saan ang istorya ay nakatema sa unang Panday. Tunay na di mapapantayan na naging tagumpay ng Ang Panday sa pelikula at telebisyon. Sa katunayan, makailang ulit pa itong ginawaan ng iba't ibang bersyon ng mga malalaking TV out at film producers na ipinapalabas hanggang sa kasalukuyan.
Sun Fits.
Ay inihahandog namin sa lahat ng mga bata. Ang Panday, the first